Kaya itong interpretasyon ni Ginoong Manalo na ang dalawa raw na ginawang isang taong bago ay si Kristo at ang Iglesia, ito po'y mali.
Kaya ang wika, si Kristo ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay na iglesia. Pinagsama ng Diyos, pinaglapat si Kristo at ang iglesia para makabuo ng isang bagong tao. Tandaan niyo po yon. Isang bagong tao. Si Kristo, pinagsama niya ang iglesia at si Kristo para bumuo ng isang taong bago.
Ang dalawa raw na ginawang isang taong bago ay si Kristo at ang Iglesia, si Kristo at ang Iglesia, si Kristo at ang Iglesia, ito po'y mali, ito po'y mali, ito po'y mali.
Pinagsama niya ang iglesia at si Kristo, ang iglesia at si Kristo, ang iglesia at si Kristo.
Ang taong nagkakakontra-kontra sinasabi, yung medyo may sira ulo nun.